Kita nyo, tanggal agad. Ay iba mga kabayan, ay may mga plastic container na mga may butas na hindi magamit, batiya, palupo, o yung ating mga gutter, o kahit yung mga cracks, pader, ay ito mga kabayan ang solusyon. Ating lalagyan nitong sealant at sigurado tanggal ang tulo at hindi na siya tutulo. At ito aking papakita sa inyo, at itong tubig na ito sa plastic container ay aking bubutasan at papakita ko sa inyo kung paano ito makokontrol ang pagtulo niya. Yan, kita niyo mga kabayan yan. Oh. Natulo yan, oh. Ngayon ating papahiran at tanggal ang tulo. Yan, kita niyo mga kabayan. Tanggal na yung tulo niya. Pakita ko sa inyo yung isa pa. Oh, ito, mga kabayan. Lalakihan natin ang butas para makita nyo. Yan. Kabayan, kita nyo, tanggal agad. Kailangan lang basahin natin ang ating kamay para hindi dumikit. Yan. Kahit sa mga palupo o gutter, mga kabayan, napakahusay niya, epektibo, kita ninyo. Pag ito'y tumigas na ako, kahit inyong ipagbatuhan, hindi yan matatanggal. Napakaganda, epektibo. Sa mga gustong magkamero nito, nasa yellow basket. I-click na lang yung link. Napakahusay at dalawang klase ito. Isang kulay puti, isang kulay itim. Good luck and good health. At sana ay nagustuhan ninyo.